Magandang araw mga kaibon. So nandito tayo sa aviary. At yung kung natatandaan nyo yung nakaraang vlog ko, yung may pera ko na hindi naglilimlim yung cock. Uh, napisa na po sila mga kaibon. So ito po yung cock, papakita yung cock. Ito po yung cock mga kaibon na hindi naglilimlim. Pero nagpapasubo naman siya mga kaibon. So ayan. Silver fallow po siya mga kaibon, single factor. So ayan mga kaibon. Tapos yung yung pair niya is double factor na hen. So ayan mga kaibon. So nakita nyo, walang visual kasi possible possible lang yung hen ng split fallow siya mga kaibon. So ayan yung anak na nila. At dalawa, dalawa lang yung nagfertile. So basal po ito. Ito yung hen lang po yung naglilimlim dito mga kaibon kung naalala nyo. Ito po yung cock. So ayan. So ayan po. Dalawa yung napisa. O tignan natin. Hindi naman masungit yung nanay na tinutuka yung yung mga anak kapag hinawakan. So ayan mga kaibon. Uh, pinoprotektahan lang niya yung anak niya para hindi kukunin. So ayan, no. Healthy healthy, hindi na rin to fertile. Kaya alisin na rin natin. Malinaw na malinaw siya mga kaibon, no? So tanggalin na rin natin yan kasi hindi naman siya fertile. So ayan, no, dalawa. Healthy healthy. So ayan, kapag may mga pagkain na ganyan pala mga kaibon, tanggalin niyo yung nasa kun nila, nasa nasa ilong para makahinga siya ng maayos. So ayan, tanggal na. Para ma hindi sila matakpan yung ilong niya. Oh, so ayan mga kaibon, healthy healthy. Yun po, double factor na hen yan. Possible na split fallow pero first glance nila walang red eye. So ayan. Ito yung cock. Ayan, medyo malabo. So ayan yung cock mga kaibon. So so ayan, nakita nyo mga kaibon, nakapagpisa siya. Uh, pwede na, pwede na ring pwede na siyang magpasubo. Nakikita ko pinagpapasubo naman siya mga kaibon. So ayan, uh, nakita nyo yung update. Uh, napisa po siya, yung hen lang po kasi mainit naman yung panahon. Uh, nakapagpisa siya. So magaling yung hen kasi pumapasok siya kahit na tanghali. Uh, basal po sila, basal sila mga kaibon, yung yung pair na to, basal po yan. Yung pair na yan. So, ayan mga kaibon, update ko kayo dun sa dun sa pair na ang, ang hen lang ang naglilimlim. So, pumapasok yung hen ng umaga sa kagabi. So, yung lalaki. Ngayon, nakikita ko lang siya nagpapasubo na. Sana sa next clutch, uh, matuto, matuto yan, matuto ng maglimlim o samahan niya yung babae sa loob. Para unti-unti, unti-unting natututo. So, ayan mga kaibon, kung nagustuhan niyo po yung aking tip o aking experience, sana po paki-follow ang aking page na Warren Palacpac Kaibon at saka yung sa Facebook ko, Mister Tigasin, Warren Palacpac. So, yung, yung YouTube channel ko naman mga kaibon, Warren Palacpac Kaibon. So, ayan mga kaibon, uh, marami pong salamat sa mga nagsusubscribe at nagpa-follow sa YouTube channel ko at saka Facebook page ko, saka page ko. So ayan, uh, na-share ko na naman po ang magandang experience sa aking aviary. So ayan, marami pa tayong available dyan mga kaibon. Mga heavy pied fallow, saka heavy pied lime, split fallow, saka mga silver lime. Ayan mga kaibon. So ayan mga kaibon, marami pong salamat. Paalam!